What's up, guys? So, wala pa nila gyud nakuha tong gi-upload na ako sa Facebook nga papel nga nakabutang dito Air Force 1 nga sapatos. So, wala pa nag-contact nako, walay nag-PM, walay nagtawag. Dayon walay nag-comment ato nga video. Pero gamay ra tog views man gud didto, gamay ra nakita siguro ato nga view. So, ang nga video rather. So, madto karon og Folk Arts katong naay nakabutang dito nga Kaamulan. Dito man ako to gibutang. I-check na ko to karon, guys. So kani nga video din dito na ko ni upload sa akong YouTube channel. Ipakita na ko ang kung aha nabutang ang papel. So karon dili lang kay clue, ipakita gid nako kung aha dapit nabutang. So i-subscribe ninyo akong YouTube channel, guys, Kabunak TV. Kay nagya mo ko YouTube channel pero ako na tong gipasagdan. Naa mo ko last time nga bulan man ata kapin, month kapin nga one month kapin nga wala na nako gi-uploadan og video akong YouTube channel. So sa una naa na siya mga views nga mga moabot og mga pinakagamay 100, pinakataas nga views is 100,000. Isa ra pud to ka video nga ni 100,000 views. So naay mga video nga 1,000, 2,000, 3,000. Dayon gikapoy naman kog vlogging ato nga time kay na-monetize ako ang Facebook. So Facebook ang ako ang gi workout. So Facebook ang gi-workout nako, guys, kay mas daghan og mga kita. Pero ang problema, gamay kaayo og revenue ang Facebook. So sa 1,000 nga views sa YouTube na kay ibutang natog 1,000 kapin na kay $1. So sa Facebook pod, sa Meta, na kay 1,000 nga views, 1,000 kapin, 2,000 nga views, ang kita nimo is 0.2 ra, 0.3. $0.3 perting gamaya. So ang YouTube man god is kung 1,000 kapin nga views, ibutang to 1,300 na kay $1 gyud. So karon nakauna-una ko, why not nga nganong di na ako ibalik ako YouTube channel? So i-workout na kog balik kay mas dako og kitaan didto. Kaya akong YouTube channel man god is 3,000 subscribers, so na dito 3,000 kapin man nata. 3,000 kapin subscribers. Dayon mas dako og kita ang YouTube. So sige, padayon na ako akong YouTube channel, guys. So unta suportahan ko ninyo sa akong YouTube channel. Pero kaning YouTube channel nako katulo pa akong sweldo ana. Last nga first nga sweldo nako is $160. Sunod is $103, then sunod is $103 ra pod. So ikatulo ko ni sweldo ana. Ang Facebook nako kay isa pa gyud ko ni sweldo sa Facebook. So $100 ra gid to ang sa Facebook nako. 105, 106. So kaysa pa ko ni sweldo ana kay ang Facebook gamay kay kitaan. Nakasweldo ko ato katong na ako'y views nga 1 million kapin views. Nga dili pa gyud akong video, gi-re-upload lang nako nga video. Pero dili siya copyright. So re-upload lang nako.
So nako karon diri sa Kaamulan nga nakabutang, mga bossing.
So ipakita na ko sa inyo guys ang problema, naiga tent din ha. Naiga tent. So unsaon ta man, ipasimple lang ta. So gikan mo diri mga boss, kani. Gikan mo diha diri Kaamulan, diri sa park. Straight lang mo. Yan, straight lang gid mo mga bossing. So na may gavid na mga tao din ha. So diri na ko gibutang mga boss. Sa ubos na ko gibutang. So na putol nga kahoy diri gikan diya sa park. Ubos diri mga boss. Akong gibutang sa ugat. So pangitaon akong ugat mga boss. Tawon akong ugat mga boss ha. Diri na ako to gibutang nga part nga side. Diri ubos na paubos ni siya. Pero pasimplihan lang nato kay na mga tao. <clears throat> Yung mga bossing. Atong ugat diri. Natoy gamot diri mga boss. Gamot, gamot, gamot. To dapit ha. So gamot mga boss. Bisag ako naglisod ko pangita. Nara mga bossing. Okay. Mo ba ni? Dili. <clears throat> Ha. Bisag ako mga boss galisod ko pangita kay daghan na kay kinalutan. Ato na ako gibutang dapit. Dali lang ha. Ato dapit ha. Sa taas gito siya nga gamot. Daghan gid kay kinalutan diri mga boss. Diri gid nako to gibutang. Ay ha, to dapit ha. Saan na to'y gamot diri? Sa gamot na ko to gibutang, dali lang. Ah, nara. Diri ba to? Kali, murag nawala na gid siya. Murag diri gid nako to gibutang nga gamot. Uy, bisag ako naglibog na kung aha na ako nabutang mga bossing. Sabi, basta ilalom to sa gamot mga boss. Mga boss, nawala. Nawala, nawala. Ako mo'y nawala. Ah, to ara. Na, na, nara. Check na ko to. Daghan mo gud gamot mga boss. Na nakuan ko kay ayon ara. Ah, mga bossing oh. Ayon. So ato ning akong buhaton ay mga boss, i-transfer ta na lang ni.
Transfer ta ni, mga boss. So ibalhin ako ni Folk Arts. Nara, mga boss, oh. Nara, oh. Ayan. Balhin ta ni Folk Arts. So <clears throat> yan, nara, mga boss. So wala may nakakita. So ibalhin ta ni Folk Arts, mga boss. So may nakakita ani. Way nakakuha fries. So balhin ta ni Folk Arts karon, mga bossing. Nara. Alright, let's go. Lisod gid kay siya, mga boss. <coughs> Lisod gid siya pangitaon. My goodness. Oh, bisag ako naglisod ko pangita sa akong gibutang. Ay nako. Okay, tara. Balhin ta nig Folk Arts karon kay i-planting ta ni didto. Ah. Galisod jud kog apil. My goodness. Nakuan lang ko kay daghan gigamot akong gibutangan dito, gisuksukan. So lisod kay siya pangitaon. So right, let's go.
Boss, nara, <laughs> way nakakita. Even ako galisod ko pangita. <laughs> Sa atong bato na ni, mga boss, nana ako karon sa Folk Arts. Ako ipakita karon kung aha na ko ni nabutang kay gusto na ko ni hatag nga sapatos gid, mga bossing.
So tara. Pasimple lang ta diri, mga boss, kay daghang tao. Yun. So nata karon sa Folk Arts. Ayun oh, Folk Arts ni, mga boss, ha. Dayon na ani. Tara dito ang dalan diri. So na ako'y nakita nga bangag, mga boss, lingkod-lingkod lang ta diri. Kani nga bangag, ibutang nako diri. So kamo na bahala, mga boss. So lingkod lang ta, pasimple. Simple simple lang ta diri, mga boss, kay murag nara, mga boss, ha, nasulod na nako. Na, mga boss, diha nga bangag. So kamo na bahala na, mga bossing. Alright. So aha na butang. Diri, mga boss. Folk Arts. Nara, mga boss, oh, kaning bangag. Kaning bangag, mga boss. Up. Ay, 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 ay. Basta na diha si Lupin, mga boss, makita ra na. So alright, mga bossing. So good luck sa tanan.